Linaw ng tubig, oh. Wow! May balayawan.
Balayawan.
Lagi po kayo na nanonood sa ano, vlog namin. Thank you po. Bawal magtapon ng mga ano, barasahan sa ano, sa dagat, di ba?
Po, kami ay kakain na. Napain po na orilis ay babalikan po namin at gawa po ng sumabit daw po sa bato. Dito lang naman po yan sa tabi. Ayan po't kasama po namin si Miko. Tawag mo si Ken! Hindi siya sasama?
Sumama ka, para dalawa tayo maghanap ng pain.
Magaling po kasi yung pain na yun, kaya kailangan po na sisirin muna ni Tito ninyo. Nagpaya ako iska hindi na.
May kasan yung isang pain, Meg?
Nagpaya ako iska hindi.
Hindi ka na kain.
Ayan po ako yung may ice candy. Tsaka si Ken Ken.
Kain na na.
Kain na. Hahanapin natin yung pain. Alam mo pa kung saan banda? Ayan po kami ni Ken ay may payong. Para hindi mainitan si Ken Ken. Masarap ang ice candy? Wow.
Sabi na, itim.
Ayan po, dito daw po banda na sumabit yung pain. Sila po ako kanina madaling araw eh nangawil din ni Miko. Isang orilis po yung nahuli po nila. Kaso nga po yung kanyang pain ay na ano, sumabit. Kaya hanapin niya po. Sana makita pa. Ay, mababa pa po itong pinaroroonan po namin. Dahil po nakikita po yung ilalim. Sobrang linaw ng tubig.
Sarap, ma?
Opo. Ayan po si Miko at bumaba na din. Linaw ng tubig, oh.
Sarap, ma.
Sana'y makita pa.
Dapat makita yung ano.
Kasi kung hindi po nakita yun ay gagawa na naman po sila Tito ninyo ay wala na pong blood pack. Naubos na po yung blood pack niya na ano na ginagamit.
Alam mo yung yapak, ma?
Hmm?
Yapak. Naubos ko talaga to.
Iba na yung nakita.
Hmm?
Iba na yung nakita.
Ano? Wow! May balayawan!
Balayawan na.
<laughs> Balayawan. Ako di anak. Abot mo kay Papa.
Sige.
Ano?
Balayawan.
Wow, may balayawan kami. Mamalayawan ka na lang. Huwag ka na maghanap. <laughs> Meron ka din, Mek? Ha? No?
Isa lang. Natutumba na ako dito.
Sobrang linaw ng tubig.
Lamig naman.
Hmm?
Lamig.
Malamig.
Lamig dito sa ice candy. Ay,
At may nakuha ulit si Miko.
Hello po. Lagi po kayo na nanonood sa ano vlog namin. Thank you po. Meron pa palang na nahuli? Ano?
Meron? Wow!
Hindi ko na makita yung pain ko.
Hindi na.
Sayang yun, tatlo pa naman yun.
Ah, tatlong piraso pala yan?
Ma, di ba bawal magtapon ng mga ano, barasahan sa ano, sa dagat, di ba?
Opo.
Kawawa yung mga isda.
Mm.
Ako, tuk, uk, uk, tuk. Uy. Linaw man, oh. Init. Dito ko dyan. Dito. Bronchi. Tata. Putong.
Oh, wow, ang laki.
Daming isda.
Hmm?
Daming isda sa lalim.
Eh, wala naman tayong pana. Lagay mo doon na.
Eh, pwede na yan. Kuhaan mo na lang pa.
Hindi ma, ano yun kung walang pana.
Pwede sanang ilubog yung cellphone mo, makita mo ang dami.
Oo.
Mga danggit.
Wala, hindi pwede. <laughs> Hindi pwede itlubog to. <laughs> Danggit.
Ay, ay, ay.
Wow, linaw. Kitang-kita.
Mapag ano, nandun na tayo.
Nakuha ka? Nakuha ka? Wow. Oh, lalaki nung kay Miko. Lalaki nang nakuha niya. <laughs>
Yes, yun ano? Pain ko, baka ano?
Pa,
Baka makita pa.
ligo na ako pa.
Ayan po at lumipat po kami ng pwesto.
Pa.
Pa.
Baka sakaling makita yung pain. Pa. Sayang yun eh. Meron kumuha.
Dalawa. Nalampas na pa. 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 Ipunta mo ako sa kahoy pa.
Ha?
Punta mo ako sa kahoy. Ahawak ako.
Para si Cesar Montano si Tito Ninyo doon sa Muro Ami. <laughs> Kalbo. Meron. Wow.
Ayan po.
Meron na
Ayan po.
May sama
naman.
Nalipat po kami sa ng pwesto.
anak.
Yan po.
May kasamang anak. <laughs>
Ay, ayan po. Lumipat po kami ng pwesto. Yan po.
Yan po. Yan po. <laughs> Sila Ken Ken po pala ay ilang araw din pong walang pasok at gawa po ng namatayan po yung teacher nila, namatay po yung father niya.
Ni teacher.
Ni teacher, opo. Kaya ilang araw din po silang walang pasok, sa 27 pa daw po ang libing.
Diba, patay na si, ano, yung papa ni teacher. Diba?
Opo.
Papa niya. Diba may mga teacher pa? Ma, hindi ko alam kung anong pangalan ng pangalan nila James. Teacher nila.
Yung teacher ni James. Makikilala mo din yun pag ikaw ay grade 3 na.
Grade 3.
Oh, yung mga naging teacher ni na ate, tsaka ni kuya, magiging teacher mo din yun.
Pag ano, teacher mama na ito, diba? Teacher mama.
<laughs> Teacher mama. <laughs> Tawag po sa akin ni Ken Ken ay teacher mama kasi tinuturuan ko po siya sa bahay. Sabi niya sa akin, di ba mama hindi ka naman teacher, ba't mo ako tinuturuan? Kaya sabi ko sa kanya, ako yung teacher mama niya pag nasa bahay.
Teacher mama.
Nalampas na.
Nalampas na. Dito ka banda sa akin para hindi ka mainitan. Dito ka sa tabi ni Mama.
Ako, oh, hindi ako naiinitan. Hindi ako naiinitan po.
Ah, hindi ka pa nainitan.
Linaw, linaw ng tubig na. Ako. Kadati. Hindi mo ba alam kadati?
Meron, oh.
Tatlo!
<laughs> Kada utlaw ni Tito ninyo, eh, may nakukuha po siya. Ang dami na nating nakuha.
Hindi lang siya nakakuha.
Gusto pag ito talaga, ano? Ito, ano, malabas yan.
Ayan na po yung aming nakuha. Wow, dami na.
Kasi pag tubig, marami talaga.
Binuhos ko.
Si Kenken po ay <laughs> ligong-ligo na. <laughs> Ay, nauntog na. Tumawa pa. <laughs> Nauntog na, tumawa pa. <laughs> Awan sa'yo, Kenken.
Lubog ako.
<laughs> Ayan naman po yung mababa lang.
Gusto ko dito eh.
<laughs> Mawa ka dyan.
Gusto ko dito eh. Gusto ko dito. Ay, nauntog pa ako.
<laughs> Saan ka nakakita ng nauntog na, tumawa pa.
Gusto ko dito eh. Dapat gusto ko, masaya kung masaya pag may kulay white akong ano, sapatos.
Marami ding namamatay, oh, walang laman.
Ah, buti nalalaman yung patay.
Ha? Di pag wala, hindi makintab na dito. Patayan, walang laman yan. Kaya namamatay ito dahil sa ano, yung minsan pag nagkukulay dilaw, ano, kukulay chocolate yung dagat.
Yung tubig.
Pag umuulan, dahil din sa ano, galing sa bundok.
Mina.
Yung ano, nickel, din sa mina.
Ken, humawa ka na.
Katakin, uwi tayo, Ken.
Na, tara na, uwi na tayo. At marami na tayo nakuha. <laughs> Hindi po namin nahanap yung pain po ni Tito Ninyo. Ang nahanap po namin ay puro balayawan. Okay po yan at may ulam naman po tayo mamayang gabi. Yung pong urilis po na nahuli po nila kaninang madaling araw ay yun po yung aming ulamin ngayon tanghali. Yun po ay ipapaksiw ko. Kiyat.
Lamig ma? Lamig.
Malamig. <laughs> Ay, yan ang gusto mo eh. Kaya gaya ka. Nilamig. <laughs> Ayan po at kami po ay uuwi na.
Yay! Maliligo na ako sa dagat.
<laughs>
Mamaya lulubog ako din doon eh. Para mabasa yung
Tumalon si Kenken. Oy, <laughs> talagang tatalon. Ah, ayun na. Tumalon. <laughs> Hindi na nahanap yung pain ni Tito Ninyo. At ayan po, dito lang po sa tabi muna itong bangka at mamayang hapon daw po ay mangangawil daw po uli sila Tito Ninyo. Habang wala pang pasok si Miko. Ganyan lang po muna. At ito na po lahat yung aming nakuhang balayawan. Kalibre na naman tayo ng ating pangulam. Saglit lang eh. Saglit lang po kami yan. Ay 30 minutes lang po. Ayan na po yung nakuha namin lahat.
Bigyan mo doon kay ninang mo.
Kaya naman po si Kenken, hindi naman po mapaalis sa dagat. Tayo na, uwi na tayo na. Teka na. Abo. <laughs> May pagganon pa eh.
Dito ako magkuha ng tindahan sa ano, harapan ng yan.
Ayan po, ako po ngayon ay magluluto na. Ito po yung huli po ni Tito Ninyo kaninang umaga. Ito po ay akin namang ipapaksiw. Mas masarap po ito kaysa sa karne. Fresh. Hiwa-hiwa ko na po itong ating pangpaksiw. Si Tito Ninyo naman po ay hinihiwa na rin po yung ating isda. Ayan po at nagayat na po ni Tito Ninyo itong ating isda. Lagyan na po natin ng mga rekado. Ayan po, magkakasabay-sabay na yan. Luya, bawang, sibuyas. Lagyan na rin po natin ng paminta.
Mami, yung pink doon, oh. Yung doon.
Ilagay na rin po natin itong sili. Lagyan na rin po natin ng asin. Nilagyan ko na rin po ng konting bitsin. Lalagyan din po natin ng tubig. Konting tubig. Ayan po at sinalang ko na po. Mamaya na po natin ilalagay yung ating suka.
Saan yung sabon, Mike? Ginamit mo?
Ayan po at luto na po itong ating paksiw na urilis.
Bango.
Bango. At po kami ay kakain na.